Trending ngayon ang KimPau dahil sa sobrang kilig moments ng dalawa sa isang noontime show. Ayon kay Vice Ganda, sinabi nito kay Kim na balitaan niya sa meeting na nakakakilig daw sila ni Paulo. Sagot naman ni Kim, nandito siya bukas. Hirit naman ni Vice, I'm sure kikiligin kami bukas. Habang nagpapalitan ng sagot ang dalawa ay tila napansin ni Teddy Corpuz na namumula ang tenga ni Kim Chiu. Sagot naman ni Kim sa tanong ni Vice kung napanood na ba niya ang trailer ng Philippine adaptation ng What's Wrong with Secretary Kim. Reply naman ni Vice, ah, kaya pala kinikilig ka. Subalit, biglang nagulat ang lahat nang sa kalagitnaan ng show ay bumisita itong si Paulo Avelino sa loob mismo ng studio. Makikitang tila nasa isang sulok at patago na sana si Kim habang nakangiti at parang kinikilig. Pansin nga ng netizens at viewers na kakaibang ngiti ng aktres sa mga sandaling yun. Ayon sa mga netizens, totoong totoo yung saya ni Kim Chiu. Ngayon lang namin nakita ang ngiting yan. Kung ano man yan, Kim eh, masaya kami para sa'yo, ayon yan sa K P E X sa kanilang ex account. Dahil malayo si Kim, pinalipat naman ni Vice ang aktres kay Paulo. Habang papalapit kay Paulo ay tinanong ni Kim si Paulo, anong ginagawa mo? Ayon naman kay Paulo, na-delay yung recording. Sinabi naman ni Kim, dito ka lang ha, nood ka. Nang babalik na sana si Kim sa pwesto niya para mag-host, ay itinulak siya ni Vice Ganda papunta sa sofa at sinabihan niyang kausapin na lang si Paulo. Kaya kinausap naman ni Kim si Paulo at tinanong ang aktor kung anong gusto nito. Reply naman ni Paulo kay Kim, gusto ko lang naman yung magmamahal sa akin. At biglang napatayo si Kim sa pagkakaupo nito sa sofa. Bigla namang naghiyawan ang audience sa loob ng studio habang si Kim ay biglang nainitan daw. Dahil nga sa sweet moments ng KimPau ay napaisip tuloy ang mga netizens na hindi lang ata para sa trabahong kilig ng dalawa at mukhang pang real life na rin daw. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, Tatak R M N.